Ayan, eto kung nakaka-good vibes kahapon, gusto kong good vibes ulit.
Akala ko bad vibes naman.
Hindi. Alam mo nung January 'tong celebrity na 'to, eh, dapat nagpunta ng Paris, France, pero biglang-bigla hindi siya natuloy.
<laughs>
Ayaw niyang pasabi kung bakit. Pero yun nga, may something wrong with his passport kasi. So, hindi siya nakapunta.
Oh.
Talagang ang balak niya, ma siyempre siya talagang male celebrity talaga 'to. Pero aminado naman siya na, ah, ano siya, ah, iba ang gusto niya, kapwa niya, 'di ba?
Hmm.
Lalaki din ang gusto niya.
Oh.
At, ah, kamakailan naman talaga, eh, nag-come out siya kung ano talaga siya, 'di ba?
Ay.
Pero yun nga, ah, alam mo dapat magkikita sila ng boyfriend niya sa Paris, France. Oo, pero yun, dahil hindi natuloy si celebrity, hindi natuloy yung kanilang usapan na pagkikita doon.
Wow.
Pero ang nakakatuwa, ang sweet ng boyfriend niya. Guess why?
Pumunta? Pumunta dito?
Hindi, hindi nga nakapunta si celebrity diya so Pupunta pala, dadalawin si celebrity, si male celebrity ng kanyang boyfriend, 'di ba?
Ay hindi, I mean pumunta dito yung boyfriend? Ay! Oh my gosh. Sana all.
Hindi naman hindi naman lihim talaga yung relasyon nila, nakapunta na rin dito si Guy, 'di ba?
Oo. Out naman.
Tanggap din ng pamilya niya, 'di ba? Pero yun nga, ang ang saya dal dadalawin siya.
Happy-happy lang, ang saya.
'Di ba? Ang sarap din ng gano'n kahit L D R sila. Alam mo ba ibig sabihin ng L D R?
Long distance relationship.
Okey, kahit L D R sila, eh, may panahon sila sa isa't isa. It's either si male celebrity ang pumupunta dun sa abroad, sa boyfriend niya sa Amerika, or siya magkikita sila somewhere, 'di ba? And this time nga, pupuntahan siya ulit dito sa Pilipinas.
I love it. Sino 'yan tito? Naku-curious ako.
Nakita mo siya nung ano, nung kasama rin ni male celebrity dun sa Opulence noong twenty twenty-three.
Ay, okey, okey.
Oo, so nakuha mo na, 'di ba?
Oo, nakuha ko na. Cute nila tignan.
Hindi ako oo nga, pero ang sarap din na very open sila sa kanilang relasyon. Tas ang sarap din na talagang may panahon sila sa isa't isa. Hindi lang si male celebrity ang pumupunta sa kanyang boyfriend sa Amerika o kung saan man sila magkikita, kundi pati yung boyfriend may panahon talaga na puntahan si male celebrity dito sa Pilipinas.
True. Pwed pwede ba ako magbigay ng clue kung sino yung ano?
Yeah. O sige, kailangan gandahan mo ang clue.
Ah, oo. Uy
Mamaya mag-away kami ni male celebrity.
Ang clue ano, napapanood niyo siya before, as in peg na peg ko siya kung paano siya mag sa talk show na yun, ayan.
Oo, pero, ah, magaling siyang manamit, 'di ba?
Oo, tsaka ang galing niya mag-host, sobrang galing niya mag-host.
Talagang sakalam, oo, ayun. Hmm.
Actually, siya yung favorite ko. Pwede ba banggitin yung show na yun? Dati naman yun, 'di ba tito?
Ah, 'wag na.
Ah, 'wag na, okey. Basta yun, show <laughs>
Ikaw naman, alam mo nananahimik na yung Showbiz Central, 'wag mo na binabanggit, okey? Bawal magbanggit. Kasi parang bigay na bigay ang clue mo 'pag babanggitin mo yung Showbiz Central, kakaloka ka.
Sobrang favorite ko siya nun kasi bagets na bagets pa ako nun and hindi pa ako nag nag-e-event nung time na yun.
Nakita mo? Yung paglapastangan mo kay male celebrity, yung yung talagang i-emphasize mo, i-rub mo talaga yung bagets na bagets pa ako noon, nakakaloka ka.
<laughs> Bagets din siya noon tito. But to be fair, bagets siya nun.
Oo, 'di ba konti lang naman yung edad niyong difference, ah. Oh, 'di ba wala ngang ten years 'no?
Oo. Ah, wala ba?
thirty-two ka?
Oo, magte-thirty two.
Oh, forty-one siya.
Nine years.
Ah, ilang taon ka na ba ngayon?
Magte-thirty-two pa lang.
Ah, magte-thirty-two, oh, tama nga, ten years.
Oo.
Pero wag naman yung bagets na bagets pa ako 'no.
Hindi, bagets looking naman siya.
Parang masyado mong nira-rap, parang sinasabi mong beterano na siya, na matanda na siya, my gosh! My God, sabi mo pa naman, naku iconic, ayan na naman, my gosh!
Iconic siya for me kasi <chuckles> <laughs>
Parang pinapalabas mo talaga matanda siya. 'Pag ako ang inaway ni male celebrity, my gosh, ituturo ko, ibibigay ko yung address mo, ibibigay ko yung number mo.
<laughs> Uy, pero I lo love na <laughs> Love na love ko siya tito, kasi nga ang galing niya mag-host.
Pero hindi naman siya nang-aaway.
Oo naman.
Kasi siya naman, ah, game siya, 'di ba? Ah, kumbaga, ah, parati lang siyang good vibes, 'di ba?
Correct.
Oo.
Kung ano may it girl, siya yung it boy nun, yan.
Oo. Alam mo talagang, ah, um, basta magaling siyang tao, 'di ba?
Tsaka mabait tito, approachable, very approachable.
Ah mm, at at saka ang maganda sa kanya be ah, ano siya, eh, ah, respectful siya na tao, 'di ba? Ah, good na good siya, oo.
Tsaka hindi niya ginamit
Hindi mo pa ba nakuha na binigay ko na yung initial niya, <chuckles> yung dalawang word na sinabi ko?
Ay, oo. <laughs> Napaisip ako dun tito. Tsaka ano siya, hindi niya ginamit yung siyempre ano naman siya talaga, parang may talent siya, hindi nagamit yung mga oo, hindi niya nagamit yung mga ibang basta yun.
Oo. Kumbaga royalty siya, showbiz royalty. Hindi kumbaga hindi hindi niya ginamit yung, ah, yung power niya, yung, ah, kumbaga connection niya para lang makapasok sa showbiz kundi talagang ang galing niya kasi, 'di ba?
<laughs> Yes. True, sarili niya yun.
Sayang nga hindi siya natuloy dun sa isang show.
Ay sayang, gusto ko siya makita ulit tito, na mag-host-host, gano'n.
Hmm. Talaga. Sige, ah, gusto mo ba next week guest co-host ko siya dito, absent ka muna ha, oo.
<laughs> Ay, joke lang pala, okey na pala yung ano, napanood ko siya dati sa Showbiz Central.
Oo nga. Oo nga, ayan.
<chuckles>
Pero yan po ang ating Daig Kayo ng B I Ko.
I love it.
Travel, food, at chikahan, all in one sa Anything Goes with Jun Lalin.